Ayan mga boss, uh, Barako three tayo from Atimonan, Quezon. So dinala sa atin kasi mahina na raw bumatak. So ang gagawin lang natin dito mga boss, habang nagkikwentuhan itong si Bossing sa uh, itong si si Bossing ulit. Ayan, para hindi sila mainip. Uh, ganito yung ginawa natin. So nilinis na muna natin yung mga pwedeng linisin kasi marami ng tagas uh, doon sa oil seal sa engine sprocket. Yan, tumatagas din. Yan. Sa uh, napansin natin mga boss, no, yung kanyang engine sprocket ay naka fifteen teeth. So yung fifteen teeth, ano yun, pang pantay lang yun mga boss, hindi pwedeng pang ahon. Eh, naubusan ng clutch lining si Bossing. Tapos dito naman, kaya natin binaklas to, uh, magpapalit tayo ng kanyang mga o-ring kasi puro tagas na. Bali, tatlong o-ring, dalawang o-ring sa tapit, tapos isang o-ring sa camshaft cover. So yun yung papalitan dito. Uh, sa ganitong Barako three mga boss, ano, hindi tayo nagkakabit dito ng mga replacement, lalo sa mga o-ring, tapos doon sa mga clutch lining oil seal, kasi medyo mas mainit ang singaw ng makina nito kumpara natin doon sa Barako two. Uh, kaya natin nasabi na mas mainit kasi dual catalytic converter ang nakalagay sa kanya doon sa kanyang tambucho. Yon, kaya mas mabilis tong masira yung mga uh, o-ring. So dito naman nagpalit tayo ng clutch lining. Hindi na natin naipakita mga boss yung pagbabaklas kasi bilisan na nga kanina. Eh yan, clutch lining pinalitan natin kasi ano na, dumudulas na. Konting hapit, uh, umaangal. Tapos yun nga, pambundok daw nga ito. Uh, yung makikita nyo naman mga boss, talaga medyo maputik doon sa dinadaanan niya. Uh, yan, kaya puro nagtagas-tagas na. So pagkagawa naman ito, uh, okay na ulit ito. Balik na ito sa dati. Uh, wala nang tagas, malakas na ang bumatak. So yun, yun lang yung pinagawa ni Bossing dito. Wala namang ibang pinagawa. At ayon nga pala, ini-adjust din, chinek natin yung minor. Yung minor kasi medyo mababa, so ini-adjust natin. Siguro na i-adjust ito ng walang uh, tachometer, kaya ganun. So yun, nireset ko na rin para mawala-wala yung merong palya-palya raw ng konti. So yun lang yung mga ginawa natin dito. Uh, palit oil seal sa engine sprocket. Then ini-adjust, uh, ini-advise ko na magpalit ng fourteen teeth kasi naka fifteen forty-five to.
Eh medyo ahon kaya siguro napipilit na napipwersa yung kanyang clutch lining. So magbabawas tayo ng isang ngipin. Gagawin natin fourteen teeth. Kaya lang bagong palit nga ni Bossing yung isang set na sprocket kadena. Tapos yun, nasundot yata itong oil seal kaya yun nagtagas. Dito naman, ang nangyari nga dito ay di siya, sa sobrang tagal, sobrang init ng makina, eh kaya naluto na yung mga o-ring. So yun, hanggang dyan lang ang ginawa natin. So okay na ito, goods na goods na.